Sonshine.
Inflation noong Hunyo, ikinabahala ng business sector, dagdag presyo, posibleng kasunod. Alamin natin ang detalye ng balitang yan mula kay Kabarshina Toro.
Inanunsyo ng Philippine Statistics Authority o P S A na bumilis sa one point four percent ang inflation rate o ang bilis ng pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo nitong Hunyo twenty twenty-five. Kabilang sa mga pangunahing dahilan ng pagtaas ng inflation ay ang pagmahal ng kuryente, tubig at pabahay. Dagdag pa rito ang pagtaas ng matrikula sa mga paaralan sa primary at tertiary levels, pati na rin ang serbisyo sa mga kainan at akomodasyon. Patuloy rin ang pagtaas sa presyo ng pagkain gaya ng karneng baboy, isdang alumahan at mangga. Naitala rin ang mas mataas na inflation sa National Capital Region na bumilis sa two point six percent nitong Hunyo twenty twenty-five, mas mataas kaysa sa two point three percent noong Hunyo ng nakaraang taon. Ipinahayag ng mga negosyante ang kanilang pangamba sa pagbilis ng inflation. Sinabi ng Philippine Chamber of Commerce and Industry o P C C I, maaari itong magresulta sa pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo kung magpapatuloy pa ang trend. Giit nila, apektado rin dito ang kabuhayan ng mga informal sector worker, mangingisda, magsasaka at mga manggagawang hindi nasasakop ng dagdag sahod.
Pag tumaas ang ating inflation, eh, sabi nga nila eh, magkano, ano man ang ibigay mo, talagang kulang, di ba? Inflation as a result of increase in power supply, ay, on power costs, gasoline costs, salary increase, and all that. Anong gagawin ng business sector kundi mag-increase din, di ba?
Sinisikap ng business sector na pigilan ang taas presyo kahit mataas ang halaga ng raw materials. Ngunit may limitasyon din umano ang kanilang kakayahang tiisin ang gastusin. Samantala, ikinabahala rin ng business sector ang inaprobahang fifty pesos na aumento sa sahod ng mga manggagawa sa pribadong sektor sa N C R ayon sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Ang dagdag sahod ay epektibo na simula July eighteen ng taong kasalukuyan ayon sa Department of Labor and Employment o DOLE.
The business sector will definitely comply on, on this uh, increase with uh, careful evaluation on its impact. Kasi definitely ang mangyayari dyan, because eto alam mo, ang, ang chain reaction kasi dito is that companies will be forced to either stop hiring or uh, magbawas ng empleyado.
Pero ano nga bang epekto nito sa mga negosyo? Pati ang P S A ay aminadong magkakaroon ng epekto sa presyo ang aumento sa sahod, ngunit hindi ito agad-agad.
May lag effect tayo. Uh, so hindi kaagad yon na nagkakaroon ng impact.
Ah, pero may mga nauunang ah, commodity items, no, nagkakaroon ng ah, pagtaas. So isa doon yung personal care, yung miscellaneous goods and services. So yun ang nakikita namin na may mayroong ah, ah, pagtaas ng presyo. Hindi naman automatic. So ah, titingnan natin yun ano, mga ah, a month, two months or three months after ah, July, ah, siguro doon natin makikita.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, S M N I News.
Sun, sun, sun.